So, ayun guys, uh, may bagong viral pala ngayon yung about sa naglock kasi nga naglabing-labing po sila. So, nakakaawa kasi alam nyo, yung ano nila, yung pamilya pala ng babae, napanood ko, uh, yung babae pala may anak din. Tapos yung lalaki may asawa din. Yung babae buntis. So, nagsimula pala sila sa sasakyan. Tapos doon pa lang pala sa sasakyan, uh, naglock na. Tapos ano ba yun? Uh, hindi naman sila dinala sa ospital. Uh, inuwi lang sila sa bahay. So, ganun, parang inorasyonan, orasyonan. Tapos hindi naman, hindi naman gumaling. So, nagmamakaawa yung babae dun sa asawa niya. Nakita ko sa video, uh, galit na galit yung asawa ng ano, ng babae. Eh, siyempre naman, sino ba naman din matutuwa sa ginawa niya, di ba? Kahit sino, wala naman din talagang matutuwa sa ginawa kasi parehas naman silang may asawa. Okay lang kung wala na silang mga asawa, nag-iisa lang sila sa buhay. Na ang kaso may mga asawa din. So, sana maging aral sa ating lahat yung mga nangyari na ito sa may mga asawa pa, tapos kaya pa nilang lukuhin yung kanilang mga asawa. So, ayan. At the end, uh, kawawa. Nauwi sila sa ano, patay yung babae, namatay din yung lalaki kasi nga hindi natanggal at saka ano, maraming lumabas, may mga dugoong lumabas doon sa kanilang mga ano. So, sana may natutunan tayo, maging aral sa ating lahat. Babu and God bless.